Ayan, hello mga loves. Magluto tayo ng chicken curry. Ayan. Kulo na siya. Nilagay ko na kaagad yung kanyang gata mga loves dahil nga yun, freezer ko kasi yung aking gata, kaya para mapalambot na, nilagay ko na dyan. Tsaka matutunaw na siya mga loves. Kumukulo na nga. Ayan na siya mga loves at nahalo-halo ko na siya. Ayan. Wala nga palang patatas ito mga loves dahil nga masyadong mahal ang patatas ngayon, kaya carrots na lang ang nailagay. Ayan. Madamihan kasi ito yung handa namin na isa para sa Yan mga loves, at malapit na maluto ang ating chicken curry. Ayan, ayan na po ang kanyang kulay. Ayan, salamat mga loves.